Brigada Joel Jeremias, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi naman nawala sa eksena ang mga kababayang nasa sektor ng Person with Disability sa Naga City sa pag-obserba sa Women's Month Celebration na kung saan nagpatikim ang mga ito ng kani-kanilang masarap na nilutong pagkain na inilatag sa City Hall ground. Sa pakikipag-ugnayan ng Brigada News FM Naga kay City Councilor Antonio Dodit Beltran na siyang chairman ng Persons with Disability sa Konseho, sinabi niyang layunin ng paglahok ng mga ito ay ipakita ang kakayahan sa ganitong aktibidad na kanilang natutunan sa mga ipinapatupad na livelihood training at pagseminar.
Join po duman si PWD, ito pong Women's with Disability. Nagkaugwa po kami ng cooking demo. Tigtawan ta po sinda ning allocation para po makapag-present sinda kasi sa indang mga rurulutuon.
Anya'y nasa mahigit 7,000 na ang nakarehistro nilang lehitimong mga PWDs na inaalaga ng LGU Naga sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga benepisyo batay na rin sa city ordinance tulad ng pag-avail ng mga ito ng 20% discount sa lahat ng mga basic needs gaya ng mga senior citizens. And the heart of changing lives. Ito si Brigada Joel Jeremias ng 103.1 Brigada News of Naga, the Music and News Authority.
Sa mga